So kaya mga lods, no? Pag-uusapan natin ang tanong ni Lods na Anda Farmers, no? Itong classmate ko. Kung paano raw malalaman na ang itik ay babae o lalaki. So sa ngayon may bago akong hatch na mga sisiw ng itik o bibi sa Bisaya, no? Klaruhin lang natin ha. Klaruhin lang natin mga lods ha. Ang tawag sa Manila o mga Tagalog sa itik ay bibi sa atin. Sa Bisaya, bibi. No, ang bibi sa kanila ay yung Muscovy o Muscovy ducks or pato. O itik ang tawag sa Bisaya. So, ayan na. So sa ngayon mga lods, the same lang naman mga lods, no? Sa Muscovy at saka sa Mallard ducks, sa mga native ducks, Mallard, sa itik Pinas ay same lang naman kung ito'y babae o lalaki, male or female na ducklings, no? Ayan mga lods ha, puntahan natin. So ito yung mga ducklings natin mga lods ha. Babae na to lahat. So ang mga hatch natin ngayon nasa 30 hits lang na female, at saka dito sa kabila eh dito mga lalaki na lahat. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 21 male at saka 30 female. So ngayon titingnan natin kung paano malalaman, no? Paano ko sila na-segregate. Ay, ay. Isang basang-basa na. Paano ko sila nasi-segregate na sila ay babae o lalaki. So ito na mga lods na kung paano natin malalaman ang ducklings o ang itik natin na sisiw ay babae. Ito lahat, babae lahat to. So ganito ang gagawin natin ha, para lalabas talaga ang ano, sampot na yung Tagalog ng sampot. <laughs> Ganito gagawin natin.
Wait.
Ipapasok natin ang katawan dito sa ating kamay. So yung dalawang paa nakalabas. Okay? So yung isang paa iipit natin sa kabila at dito yaman sa kabila para pag tingin natin eh madali lang. Ayan. Ito babae ito mga lods. Ayan. Okay. Plain lang mga lods, wala kang nakikitang yung parang silhig. <laughs> Yan, babae. Ang lalaki ay may parang matulis na ano, karayom sa loob. Yan ah. Tingnan nyo.
So, ito naman yung lalaki sa kabila. Tingnan nyo mga lods, ha. Same pa rin. Ito pa rin yung gagawin natin. Ano sa English sampot daw?
Puwit.
Puwit, ay puwit. Ay, yan. Yan. Ito yung puwit ng lalaki. Yan, kita?
Hanap.
Ano? Ano to?
Ay, kay paduol na.
Ah. Yan, ito yung parang karayom na yan. So ang babae walang ganito. Yan oh, parang karayom. So, okay? So, simple lang. Kailangan mo lang i-push dito para lalabas siya. Okay, push, then dalawang kamay, pag ganyan. Okay. Isa ulit dito, mga lods. Ulitin natin ha. Lalaki kung may, yan o, parang karayom. Yan. Lalaki yan. Babae ulit, tingnan nyo, walang karayom. Walang parang karayom sa puwit. Ay, lalaki pala. Nilagyan ko na ng apat na lalaki yan eh, kaya lima. So, ayan, wala kayong makikita dyan mga lods, oh. Plain lang yan, plain. Okay. So, ayan mga lods, no? Sana ay nakatulong sa inyo ang konti nating na-share sa inyo kung paano malalaman natin na ang ducklings natin o itik, sisiw ng mga itik natin ay babae o lalaki, male or female. So, sana ay nakatulong nyo mga lods, ha? Kung nagustuhan mo ang ating video mga lods, please like, share, and subscribe mga lods. So, ayan, lods, classmate, and the farmers, sana ay nakatulong sa iyo ang ating konting kaalaman, no? Para laman magagamit din sa mga small farmers natin na hindi pa alam kung paano malalaman ang babae o lalaki na ducklings. So, ayan, maraming salamat mga lods, ha? So sa ngayon, simula na naman tayo sa paghanap ng mga entry. So, ang views mo dito at ang comment ay counted na for the February 15 raffle natin, ha. Maraming salamat mga lods.